Yo, what's up mga boss? Good morning. Welcome ulit sa ating panibagong vlog kay Lalamove. So, biyahe na naman tayo for today's video. Oras nine fourteen ng umaga. Ang araw is October eleven, Friday mga boss. So, ganun pa rin yung routine natin. Malapitan kasi susundo ulit ako sa aking anak. Mamayang eleven thirty. Doon pa lang sa bahay habang nagpapainit ng motor at nagpupunas ng motor, eh nakakuha na ako ng booking dito sa Mount, Montville Place, dito sa may Sauyo, yung lagi ko napipikapan yung frozen na embutido ata yun. Abono siya two eighty, papunta naman to ng ano, Tandang Sora, Banlat to Tandang Sora, abono ng two eighty. So maganda agad yung ano natin, buhay naman ng booking, abono agad. So sa, tara, samahan niyo ako sa biyahe ko na to. Sana makarami tayo ngayon. At sana ay swertehin din tayo sa mga customer natin at bigyan tayo ng tip. <laughs> Siyempre, matik naman yan. Hindi naman tayo masisiro dyan sa tip. Basta nagdi-deliver ka, matik na may tip. Pero kung wala man, at magpasalamat pa rin tayo kasi nairaos natin yung isang araw. Nakapag-deliver tayo na maayos. So tara, kapin natin. Let's go!
Bawa kuya. two hundred. two sixty. two eighty. Okay.
Tawagan mo.
Okay sir. Salamat. First booking. Tara. Chip. Sa Uyo, Tandang Sora mga boss. Dito sa Napocor Village yung ano natin, dideliveran. four point four kilometers. Tara. Let's go. three ninety-three ma'am.
Ito.
three ninety-three. Wala ata akong barya ma'am.
Ito three pesos ko para buo yung bigay mo sa akin three ninety, di ten.
twenty na lang yung wala kayong barya ma'am.
Wala eh.
Patay. May tindahan ba dito po? three Gcash.
Ha? Wala akong GCash.
Oo. Ang sukli mo ay one hundred ten pag binigay nyo to.
Dapat four hundred eh. one hundred uh, ano. Oh. Oh, kaya nga, wag na ano, bigyan mo ako ng one hundred ten.
Walang barya.
Doon sa baba, meron ano doon. Teka na nga, titignan ko baka may barya ako. four hundred.
Ata yung barya, Gcash sana. Salamat po. Thank you. Okay na. Drop na. Bali nagkabarya na tayo. <laughs> Mahirap talaga pag walang barya. At tayo booking ulit. Knock knock. Sir. Kay Sir Rap.
Ay, yung ano.
Papuntang Cherry.
Oo.
Isang box daw, sir.
Ano to? Ito lang to. Ito lang.
Ayan. Naubusan doon.
Mm, no. Hindi, may ano siya. Um, order ng customer, di niya na order eh.
Mm. Online?
Hindi.
O ano?
O, ano, walk in.
Advance order yan eh. Hindi niya na-order sa planta kaya...
Sige po. Doon na bayad nito kuya.
Ah, doon sa kanya.
Thank you. Okay na. Pick up tayo ng cake dito sa Mindanao. Papunta naman ng Cherry Congressional. Sa Goldilocks din. Bali may nakuha na akong booking <laughs> kanina. Bago to. Kaso nga lang ano, hindi ko alam kung mali yung pin o tapos hindi pa siya ma-contact. Yung pick up noon, uh, Mindanao Up Congressional Extension, ay Mindanao Extension. Diyan oh, sa may kabila, kailera ng Jollibee yung ginagawa dyan. Diyan nakapin, tapos hindi makakontak yung ano. So, pwede naman tayo kumuha ng isa pang order. Kumuha muna ako ng isa. Tapos ipapa-cancel ko na lang yun para hindi rin tayo magtagal at masayang yung oras. Ayoko nagsasayang ng oras eh. Gusto ko bawat nakuha natin, masulit kaagad natin yung oras para tuloy-tuloy yung kita. So, deliver ko na muna to. two kilometers na lang mga boss, papunta ng Cherry. Let's go! Deliver, ma'am. Goldilocks saan po? Hello. Ay.
Ah, yung...
Thank you, thank you po. Okay na mga boss, drop na yung cake natin. Up na tayo ng another booking. First time ko lang dito mag-deliver sa ano, Cherry, S M Cherry. May kinuha ko, sana makuha agad. By Toro Tandansora, fifty-nine. Yun, matik na yan, boss. Ah, pick upin natin. Pick up ulit tayo rito sa Gabinos, mga boss. Gabinos. Pick up, boss. Pick up, sir. Wala na signal.
Pick up kayo, sir.
Oo. Uh, wala signal ah. Wala ba signal dito, sir? Wala, hina oh. Patay.
Ben. Ay, ano kanina?
Wala signal eh.
Ah, iba ba?
Nangyari.
Kala ko siya eh.
May rider na kayo gabi no, sir, ah.
Ano yan? Ano yan, sir? Ah, pull out, pull out lang.
Ah. Wala oh. Ba't ganun?
Signal.
Ayun. Kay Rudit.
Unit na meron na, sir.
Pasok ako, sir.
Ito lang, sir.
Sige. Ay, okay na. Wala na akong ano, pipirmahan, boss.
Um, double check ko lang, sir.
Rekta na natin sa bag, boss. Para ano.
Yun. Rider namin kanina, iniwan shipping eh. Sabay nagagalit.
Rider, may sarili niyong rider o binok?
Hindi, ano, binook namin.
Oh.
Picturean ko lang, sir.
Ah, na ano, na nakalimutan.
Oo, dalawa namin nagsabi pa antay sa shipping. Pagkabalik, wala na.
Baka na ano, na, nagmamadali na. <laughs> Ang ayaw niya na ng shipping, boss. <laughs>
Uh, balik, balik agad ako dyan, sir.
Sige.
Double check ko lang.
Sige, sige. Okay na, Gabinos pick up tayo ulit mga boss. Ah, waiting lang tayo sa payment.
Sir, okay na, sir. Sa drop off na lang po.
Salamat. Ano pala to? Ayun, oh, Bahay Toro, Tandang Sora, fifty-nine pesos. Let's go na agad. fifty-nine pesos. Okay na ma'am. Salamat. Thank you. fifty-nine seventy. May tip tayo, eleven pesos. Tapos nakakuha na ako ng booking. Pasunta mo, Project seven, eighty-nine pesos. ten forty-eight na. Yari. Baka maano tayo nito. Mali tayo sa pagsundo. Bilisan natin. Let's go! Sige po. Doon na bayad nito, ma'am. Sige po. Salamat. Okay na, item pick up. Bali yung item natin, pagkain, baon. So, kailanganin tayo sa oras. Ayun, twenty-two minutes, oh. Papunta pa lang doon sa West Ab. Pero kung maaga-aga tayo ron, baka di na kumuha ng booking. Bumalik na kagad ako kasi susundo pa ako. Sama pa ng panahon, biglang umulan. Patay. Patay ka diya.
Hello, sa Bex po, kay Camille Lico. Iniwan na daw po yung ano, pambayad. Yung ano niya, baon niya. <laughs>
Kasi, mabilang na lang.
Ay, salamat. Thank you po. Okay na, eighty-nine pesos mga boss. Woo! Patay, eleven twenty na. Hindi na tayo kukuha ang booking. Diretso na tayong uwi. <laughs> Nakakapote pa ako kasi lakas ng ulan dun sa may ano eh. Tara na, tara na. Ang dami ko pang sinasabi. Mag-aantay yung anak ko <laughs> dun sa eskwelahan. Iyak na naman yun. Kaya let's go! Kanina ka pa? Beep, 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 beep. Hi! Wala. Ilaw pa. Manok na lang. Doon na tayo bumili. Tuwa mo na. So, yun. Update mga boss. Hindi naputol yung biyahe ko kasi ano, bir- birthday na ang pamangkin ko. So, pupunta kami ron sa trabaho ng nanay ko. Doon kami mag-celebrate at kakain. So, maghanap lang muna kami ng ano, ng Andok's lechon. Kasi yung binilihan ko ron, eh, walang ano, walang yempo, manok lang. So, yung nabili ko lang is manok pa lang. Bibili pa kami ng yempo. May yempo na, kuya? Yempo.
Hello pa po.
Yeah.
twenty-five minutes pa. Tapos na.
twenty-five minutes pa.
Ah.
Saan pa kaya meron dito, sir?
Kakabili lang kasi ng...
Saan kaya, saan pa kaya meron?
K F C. Kasi may Cambodia. May Andos ka.
Ha? Ha?
Leche flan. Ayun ang TikTok.
Kaya may yempo. Dalawa.
Walang sir. Ah, twenty-five minutes pa yung isa.
Sige, antayin namin kuya. twenty-five minutes. Hindi, meron na kaming leche flan. Kutsara.
Ah, kutsara lang, kutsara.
Oh. Hindi kami binigyan ng kutsara dun sa kabila eh. Meron?
Ah, naubusan.
Oh. Oh.
Ito, sa Brakitay.
Ah, malasing ka agad.
Soft drinks.
<laughs> Tatlong Andok's na pinuntahan namin, puro ano pa eh, niluluto pa lang eh.
Mga itong oras kasi sir, di basta-basta nag-ano.
Ah.
Nag-ano yan, mga alas kwatro. Ito kasi, ano pa yan?
Oh, mga tira lang yan kanina.
Okay na oh. Ayun na. Pero ano lang yan, mga alas onse, alas dose.